Samantala sa karagdagan pa nating balita, pag-uulat live and direct mula po naman sa himpilan ng DZJO, ang Spirit FM, CMN, Baler, Aurora.
CMN Live Nationwide.
Rey Fernando, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Tatlo ang naitalang nasawi sa pananalasa ng Super Typhoon Pepito sa lalawigan ng Aurora nitong nagdaang araw ng Linggo. Batay ito sa inilabas na situational report ng Aurora Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMO na pinamumunuan ni Engineer Elson Igarge. Ang tatlong nasawi ay pawang tagabayan ng Dipaculao. Samantala, 19 naman ang naitala na injured. Ito'y mula sa iba't ibang bayan ng lalawigan. Base pa rin sa situational report ng PDRRMO, ito'y sa pinagsama-samang ulat na mula sa tatlong magkakasunod na bagyo na nanalasa sa lalawigan, nasa 767 kabahayan ang totally damaged. 9,476 naman ang partially damaged. Apektado ng kalamidad ang nasa 42,347 pamilya, katumbas ng 142,181 katao. Ito'y sa 147 barangay sa buong lalawigan. Sa bahagi ng infrastruktura, tinatayang nasa 109,469,000 ang halaga ng pinsala sa kabuuan ng Municipal Local Government Units. Samantalang sa agrikultura, ang halaga ng pinsalang iniwan ng magkakasunod na bagyong Nika, Ofel at Pepito ay nasa 4,300,215. Ito'y sa livestock. Samantalang sa palay naman ay nasa 82,761,598. Sa high value crops, 227,303,946. Sa mais at kasaba, 29,832,141. Samantalang sa niyog ay 87,469,531 at sa fisheries naman ay 8,673,541. Samantalang sa agricultural infrastructure ay nasa 732,000 ang halaga ng pinsala.
Nabaklas din ng malakas na hangin ng Super Typhoon Pepito, gayon din ang wall sa labi ng ating himpilang Spirit FM dito sa bayan ng Baler. Samantala, agad namang nagpadala ng nasa 11,035 family food pack ang pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Reynante Tolentino. Ito'y sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office sa mga apektadong residente. Ang DSWD ay nakapagpadala na rin ng 14,866 family food packs. Sa kasalukuyan ay wala pa ring supply ng elektrisidad sa lalawigan ng Aurora. Gayunpaman ay tuloy-tuloy ang pagsasaayos ng mga tauhan ng Aurora Electric Cooperative o AURELCO sa kanilang linya ng kuryente at gayon din sa mga natumbang poste. Ayon sa inilabas na Resolution Number 428, serye ng taong 2024 ng pamahalaang panlalawigan, idinideklara ang lalawigan ng Aurora sa state of calamity. Bunsod na rin ng sama-samang epekto ng Tropical Cyclone Nika, Ofel at ng Super Typhoon Pepito. Mula dito sa DZJO Spirit FM CMN Baler Aurora, ako si Rey Fernando nag-ulat live para sa CMNPilipinas.
Maraming salamat, Rey Fernando, mula po naman sa himpilan ng DZJO Spirit FM CMN Baler Aurora.
CMN.